Nga, sige nga. Ano? Oh.
Lambot na tiyan ko ngayon, ah.
Ah. Ano? Response ka? Ah, may abang ka.
<laughs> Nagre-response wari siya.
Ah? Ba? Ayaw mo gumalaw, ah. Ano? Ayun! <laughs> Lakas sa sipa niya. Ano? Mayabang ka. Gumagalaw ka.
Ayan, ayan.
Saan? Saan? O, pakita natin. Saan na? Ayun! Ayun! Malilit lang eh, no? Malilit lang galaw niya, oh.
Hinga yan.
Ayun na yan. O, ito. Mm, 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 mm. Ah, ano? Oh!
<laughs>
<laughs> Ang yabang-yabang mo! <laughs> Oh, ito pa. Mm, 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 mm.
Nahuli ko yan.
Ah, ano? Oh, sige nga. Ano? Mayabang ka, ah. Nagpapakitang gilas ka, ah. Ano? Oh, ito ako. Mm, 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 mm. Ano? Sige. Ah, wala. Kaya mo? Kaya mo? Wah, mayabang yung batang yan. O, ito ako. Mwah, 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 mwah. Oh. Ano? Wala. Sige, sipa ka, oh.
Na, napa, nahiya tuloy siya.
Nahiya ka. Na, nahiya ka. Eto na ako. Eto na. Kikis na kita. Mwah, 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 mwah. Oh.
Ang buhok mo, kate.
Ayun, oh, oh, oh. <laughs> Mayabang ka. Nagre-response ka na, ah. Dati mahiyain ka, ah.
Big boy na siya.
Oo, oo nga, oo. Oo, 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 oo. <laughs> Ang yabang-yabang mo. Oo, sige. Yun na yun. Oh, ano, gusto mo pa? Kiss pa kita? Kiss ka pa, kiss? Gusto mo pala, kinikiss ka, no? No? Gusto mo pala, kinikiss ka. Kiss pa kita. Na? Ah, kiss pa. O, sige. O, ayan, o. Ano? Ano sabihin mo? Ano response mo? Oh, ano? Ba? Nanahimik? Kulang pa? Gusto mo pang kiss? Gusto mo pang kiss? Oh, ito, oh. Mwah! Mwah!
Ayun na, ayun na.
Ayun na, ah, ah. Saan na? Response ka na? Ha? Kulang pa? Ayaw mo mag-response? Ay. Hindi na yabang-yabang. Ayaw mo na magyabang-yabang? Napagod ka? Na? Napagod yung baby ko? Wow. Ito, ito. Kiss na kita, oh. Mwah! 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 Ayan, oh. Dami-dami, oh. Dami-daming kiss. Ano? Ayaw mo na? Napagod. Napagod yung yabang-yabang. Na, napagod ka? Ha? Napagod ka? Nantok ka na? Ayaw na, oh. Napagod na siya.
Kanina pa kasi siya gising.
Oh, yun na. Gumagalaw siya konti. Napagod ka na? Alog, pagod ka na, Caleb? Love you. Ah. Ayaw na niya. Oh, napagod na siya. Oh. Okay na yon. Isa na lang.
Kitang kilos na daw siya sa...
Love you, Caleb. Ah. Yung pala ako.
Na?
Tumulo pa na sipon ko, oh.
<laughs>
<laughs>